So ayan mga idol, ah, nandito naman kami ngayon sa may Angan Kasilyan. Kami ay mag-isda naman ngayon mga idol. Oh, hore ka pa sa onso, matagag to danong. Okay, kapera ay karon, kapera mababarabal mga idol, sabay pamasigo ira mapiknik no. Alalawa makakasta to idol. Marereno. Tuon kami banda mangisda mga idol sa may baba. Mas marami dun. Ito naman yung daanan ng mga ano, ng mga dump truck mag nagkakwari mga idol. Nanguha ng mga buhangin. Ito masarap mga idol, ah, native na hito. Ta naman sa amin tawag dito. Oh, yan oh. Kakuha kami ng isang pirasong native na hito. Masarap to pang adobo o pang sinigang mga idol. Masarap din pang ihaw. <laughs> Pata idol. Ayun pa, meron pa isa oh. Andun pa kay Kayong Jeff oh. Oh, wadadday idol oh. Oh. Oh, dalawa na idol. Maraming pata dito idol. Walang isda. Pero meron na nakuha, madaladalo po yung danong. Yung bato pala madaladalo. Kiri dapat to. Bural nga na siya pa. Kay Karol, gitaw.
Yan po ang mga
Oh, ayan na naman po kay Adong. Araw naman na po yung nasa net niya. Oh. Ituno na po niya. Hindi gagaano kalaki yan, pero masarap yan mga idol. Pangprito. Ay, wawaran wane, hindi, daraday. No karo na idol na isda, may pigiwada na lamang. Har tataking daday. Aray. <laughs> Nyor, mano ka reta nyor. Oh, idol, no mapano ni paldemi.
Wah, sige! Sige!
Yelo kakaroon na ako kuni kamu. Oh, idol, oh, malapit na mapuno.
Yes, yes, yes.
Hari wa datay.
Ito kan, dakal lang ito mo.
Oh, lago. Oh, nalusot to, ore ram. Ane ara, ane, are, ure, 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 ure.
Ano, ano, ano?
Oh, ure ara.
Ano era, ano era?
Are.
Ano era?
Karo idol, napano na mapa.
Dami eh.
Sige, sige, sige. Eh, bambaran mo ta tong tao tong. Malisi talate tagjig.
Ora, palada ore.
Oh, lago. Are, re, no, tanun na kita singo, masigisigo to idol. Ane ara balambang oh. Yatong masingo kwa. Maluto babayag. <laughs> Ore na wana idol oh. Tuno na kana wana na dong ananay ka oh. Nakuha naman na kano M P R da nabilog ko da. Ay sus. Se se, diretso ka na se. Karo talaga idol isda na. May na maging mamata chon na dong. Ore mana masaro tari idol ta uton na. Kasi napatapa ngaming iray manango na. Ke pamangaming ano balambang may atong masingo atong.
<laughs> Ayun mga bata naliligo, oh, di ba? Sarap-sarap ng ligo nila, idol. Doon naman banda may kwan, oh. Ayun, oh. Nagluluto na rin sila, idol. Ha? <laughs> Araw. <laughs> Oh, ore ra. Ore da idol kay karunala da mapiknik ka na kapera, oh. Oh. Ani kapera, oh. Di ba? Masingo masigo to, idol. Libre pa ga, one two pa gana, one twenty na.
Agurong niya. Ano to?
Eh?
Ano to? Ano to?
What is that?
Fish. Ano to?
Mm.
Agurong.
Agurong.
<laughs>
Yeah, baby fish. Sing. Yabi, yabi.
Sabi daw.